Yan guys, nagkahalo-halo na. <laughs> Malalaki na yung mga apo ko. Ali, ali. <laughs> So yan, medyo malalaki na sila guys. Mag 1 month yung iba dyan sa May 4. So itong malalaki, May 4 yan, mag 1 month. Yung iba namang mga medium size, ano pa, mga May 8 ata. Or oh, mga May 8, ganun. Ay, hindi. Yung mga, nalimutan ko na, mga May 10. Tapos yung sumunod, ano, May 11. Or, hindi. May 12. <laughs> Ano ba yan? Ay, kaloka-loka na yung lola nyo. Nakalimutan na. So, yan guys. Ayan na sila. Ito, oh, malaki na, oh. Malaki na rin ang nalalaman yan. Si Dara. Ito naman si Lingling. Tapos si Bingo. So, yung tatlo lang, apat lang talaga guys yung may pangalan pa dyan. Yung isa, yung pinakamaliit si Baobao. Yan. So, meron na naman tayong isang tagpi na napakakulit. Bukod sa napakakulit, napakaingay pa. So, si Mami Lubs ito. Tapos si Mami Zoe. So, ayan, 10 papi nakikidede sa kanila. Bali yung tatlo, itong tatlong makukulit, anak to lahat ni Loki. Yan, nakikidede lang. Kasi nagpadede na si Loki kanina eh. Dahil guys, mga marunong na sila maglakad. Tapos may mga mata na sila lahat. Kaya hindi mo na makontrol ang kulit. Lakad na sila ng lakad. Tapos yan, ngaw-ngawan nga ng ngaw-ngawan pag mainit. Ang ginagawa ko, inihiga ko sa basang sapin. Ayun, saka lang natahan. Binabasa ko yung sapin nila. Tapos doon ko sila pinapatulog. You know. Tsaka guys, pinapadede ko na rin to sa bote. Kasi mahina, ano, hindi na kayang suportahan ng nanay yung kanilang pangangailangan sa gatas. So, inaayudahan ko na sila guys ng milk. So, ayan oh. Meron na sila ngayong gatas. Ano yan guys? Milk One. So, bumili na ulit ako ng Milk One. Oh, ano na guys? Ang Milk One is ano, proven na na maganda sa mga puppies. So, nakaraan kasi yung mga puppies ko, Milk One ang ginamit ko doon. So, ayan. Oh. Okay naman sila. Ako, sobrang init ng panahon. Kakaawa yung aking mga batuta. Sana pagdating ng panahon magkaroon ng aircon yung bahay namin. Para hindi naman sila nagkasuffer sobrang init. So, yun isa sa mga goal natin. Na tuwing summer, ma-airconan yung buong bahay. Para yung mga puppies ko, hindi sila masyadong na, ano, sa init. So, yan. Oh, siguro after 1 month, for release na ang aking mga apos. So, yan. Hindi tayo nagkapa-reserve, guys.
Pag nag-release, paunahan na lang. Nahirapan ako sa mga reserve-reserve. <laughs> Oh, paunahan na lang sa mga cutie pie. Makakuha ng aking mga apos. <laughs> Ito oh, kulit na. Kulit na yan. Wala pa sila masyadong balahibo guys. Hindi pa makakapal yung mga balahibo. Pero once na kumapal na, naku, napaka-cute niyan. Ay, ano ba yan? <laughs> Yun oh, nangungulit na naman si Dara. Si Lingling at saka si Bingo. Yan, tatlong magkakapatid. Ayan yung mga maliliit oh. So, anak lang talaga ni Zoe dito. Eto, eto. Tsaka yun. Yun, yun. Isang yun. The rest, anak na ni Lupsi. Pero mababait sila guys ha. Kahit hindi nila anak, pinapadede nila. Ganun din si Loki. Kahit hindi niya anak, pinapadede niya rin. So, ayan. Nako, dahil pinapadede ko na sila guys. Kawawa na ang inyong Lola Net. Tagadakot na ako ng pupo ng mga yan. Diyos ko po. Tagadakot ng pupo, tagadakot ng ihi. Kasi alam mo na, hindi na nililinis ng nanay ang kanilang mga pupo. Dahil meron ng gatas. Nag-ayuda na ako ng gatas. Hindi kaya. Namamayat sila guys nang hindi inaayudahan ng gatas. Pag sa nanay lang talaga. Ate na mo oh. Ang kabastusan no, umihi. Niligo yung ihi niya oh. Ay, dahil guys, binibigyan ko na ng milk supplement. Yan, pati yung ihi nila, hindi na rin nililinis ng nanay yan. Tsaka sobrang lakas talaga ng ihi. Compare dun sa nanay lang talaga yung nadede. So, yun lang guys yung update ng aking mga little batuta. Thank you for watching. Ingat po kayo lagi. God bless.